Hello mga kasipag, ituturo ko ngayon sa videong ito kung paano gawing private ang Messenger mo para hindi ka basta-basta ma-chat ng mga hindi mo friend sa Facebook, depende kung saan ka komportable at pwede mo rin naman iset sa dating setup depende sa trip natin kung gusto ba natin gawing private si Messenger o depende kung gusto nyo ma-reach out kayo through Messenger ng mga hindi nyo friend sa Facebook. Hindi na natin patatagalin pa, simulan na natin. Una, magpunta muna tayo sa Play Store, click Play Store. Then i-type sa search bar ang Messenger. Dito i-make sure muna natin na naka-update si Messenger para updated tayo sa mga bagong features ni Messenger. Kung sure na update na ay proceed tayo ngayon sa Messenger app natin. Pag nandito na tayo sa Messenger ay pindutin natin itong tatlong guhit sa itaas. Then next na pindutin itong settings icon sa gilid. Then scroll up lang natin at piliin itong privacy and safety. Then click natin itong message delivery. Dito makikita natin na merong tatlong category na kailangan natin iset up at dahil gusto nga natin gawing private ang Messenger natin ay mag-start tayo sa una. Sa Friends of Friends on Facebook, ay ang mga friends ng mga friends natin sa Facebook na madalas na nakikita natin sa suggested friend. Pag nagkataon na mi-message nila tayo, para hindi dumiretso ito sa chat box natin sa main ay piliin natin ang message request para dumiretso ang message nila sa message request at hindi mapunta sa main chat natin. Pag tinignan naman natin yung message nila sa message request ay hindi naman magno-notify sa kanila na nasin mo yung message unless kung i-accept mo yung button sa baba para magkaroon sila ng access na makall ka sa Messenger at makita kung active status ka. Pero kung gusto mo rekta sa chat box nyo sa main, piliin nyo yung chat sa categories. Dito naman sa Don't Receive Request ay kung saan mablock nyo yung unknown senders tulad ng mga hindi nyo friends sa FB o yung mga unknown numbers o potential spammers ay hindi kanila mame-message at kahit sa message request ay hindi papasok yung mga message nila sa'yo at hindi rin magno-notify sa'yo. Hindi rin magsesend ng alert sa block si Messenger at sa hidden message ay hindi rin magno-notify sa'yo kung nag-message sa'yo yung tao. Then dyan piliin natin ang message request since ito yung choice ko at still may privacy pero naman at depende sa akin kung i-accept ko. Then back tayo, dito naman sa people in your Facebook groups ay likewise sa nauna na mas mainam na e-message request natin para yung mga kasali sa mga group na sinalihan natin sa Facebook ay hindi agad-agad magkaka-access sa Messenger natin at may chat tayo o makita na nas-in na natin at makita na active tayo. Pero depende kung gusto nyo i-set sa don't receive request at ito'y nasa sa atin, pero mas advisable yung message request baka kasi importante rin yung message nila. Then back tayo, dito sa others on Messenger and Facebook, eto yung mga hindi natin friend o yung mga unknown na wala sa friend list or contact natin o pwede rin yung mga spammers. Dito automatic naman na naka-request message ang mga ito at depende sa atin kung i-allow ba natin na tayo ay ma-reach out nila dito sa Messenger.
Paalala lamang na may exemptions ito at hindi ito applicable sa mga friend na talaga natin sa Facebook at sa mga may verified account tulad ng mga business chat o public figures. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.